Kasi hati kayo eh. Alam ba, ito mo.
Oh, di ba?
Ito.
Dadaanan ng alambre. Tanggalin natin yung mga mga ito. Ayan.
Isa lang, flash mo.
Ayan. At uh, gagawa tayo ng linisin natin ng konti yung ano, pagdadaanan ng alambre. Yan ang ginagawa namin ngayon. Pinuputol namin dahil nga sobra. At uh, gagamitin namin yung pinagputulan na sa ibang lugar na kulang. Ganyan ang pagputol. Kaya tayo magkakaroon ng dugtungan sa lugar na yan. Na ginawa natin. Yan, diretso na lang sa dugtungan. Ayun. Umiinit na naman. <laughs> Umiinit na naman dito pero okay na, halos na eh. Halos uh, magkakalahati na nagagawa namin. Tingnan nyo. Iyan na. Malapit ng maisarado ang ating bakod. Ayan. At dito, yan na, nakatornilyo na siya dyan.
Para hindi siya gumalaw.
Next. Alambre na lang. Dagdagan natin alambre. Nasaan? Dukdukin mo. Ayan.
Ito, ito yung alambreng nabili namin. Ito may factory defect na niya. Buhol-buhol dito. Ayan. Yan, sa dulo at uh, malapit na mag-abot sa dugtungan.
Ano sabi niya? Sa ayun pa niya.
Masasarado na natin to.
Sino? Salver.
Ayan.
Ah, hirapan niya kagad tayo pa.
May depekto yung alambre kaya natatagalan kami dahil nga inaayos pa. Ayan, oh. Uh, meron, may kalahati na rin eh. Ayan. Ngayon, pag natapos namin to, close na. Mako-close na. Gagamit tayo ng pintuan na ginawa namin noong isang linggo para maano siya, para makapasok. Close na siya. Eto na mga kabrother. Masasarado na siya. Papunta dito. Hanggang dito na kami. Ayan. At close na.
Ilang tablet?
Ito, hinuhukay ni Michael ng konti dahil nga medyo mataas ang lugar na to.
Dose.
Ganyan ang ano.
No, bale, tatlong bundle.
Tatlong bandeha.
Ayun, yung ano.
Oo.
Tapos,
Ito na yung pintuan natin. Dito tayo papasok. Dito tayo lalabas. Ayan siya. Ayan. So, yan na. Ang ganda. Not bad. Ito na lang ang kulang. Lagyan natin dito.
Kulot yun, kulot.
Ayan.
Hindi, itim, hindi talaga ito.
Ayan. Ayan na yung bako charap. Medyo nakukumpleto na. Ayan. Hanggang dito. Ayan.